Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending ang aktor na si Nikko Natividad matapos niyang magkomento sa isyong nakaw na halik sa It's Showtime. Feeling ng netizens, si Vice Ganda ang pinatatamaan ni Nikko sa post sa Facebook na ngayon ay burado na. Naawa raw si Nikko sa lalaking involved sa issue dahil alam niya ang pakiramdam ng pinapahiya sa T V at napa-power trip. Ipagpalagay na natin na bebeso talaga yung lalaki. Hindi naman niya intensyon manyakan sa live yung babae. Ang mali lang niya ay hindi niya alam na need pala muna magpaalam bago bumeso. Kunwari lang na bebeso talaga siya ha. Naaawa lang ako sa lalaki na may nagawang mali pero hindi niya talaga intensyon. At syempre dun sa babae. Na-offend man siya o hindi, siya lang ang makakapagsabi niyan. Kung na-offend man siya, alam ko na mapapatawad niya yung lalaki. Sobra lang kasi napahiya yung lalaki na sasabihan pa na tatadyakan at pwede kasuhan. Again, sa akin lang po ito ha. Wika niya. Nangyari ang insidente noong May thirty-one kung saan lumapit ang searcher na si Axel sa searcher na Christine at tila sinubukan itong halikan sa pisngi. Napansin ng mga host, kabilang na si Vice Ganda, na tila hindi nagustuhan ni Christine ang gesture na iyon ni Axel. Dahil dito, pinuna ni Vice si Axel.
Magpakilala ka na, Axel. My favorite. Oh, yeah!
Yes! The Resurrection of Chicser.
Paano yung kaway? Paano yung kaway?
Yeah. Oy! Hoy, hindi pwede yon.
Oy, Axel. Hindi pwede yun, Axel.
That's bad. You don't do that. You ask for permission.
Um,
Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that. Hindi ka pwedeng nang, nang, nang yan nagnanakaw ng halik.
Nauna nang binigyang linaw ni Christine na hindi siya tinangkang halikan ni Axel at ayos lang daw sa kanya ang ginawa nitong pagbeso.
Um, about naman po dun sa